Napakasarap, mga idol. Kahit sa tanghalian, kahit hapunan. Ang sarap niya, mga idol. Kain po tayo. Good morning, good morning. Mga idol, basic lang. Oh. Pinagprituhan ko yan ng tuyo. Gigisa natin yung tuyo ngayon sa kamatis. Yan. Basic lang yan, mga idol. Share ko lang tong idea na to sa inyo. Yan. Wala lang yan, tatlong kamatis. Tapos meron tayong pritong tuyo. Tapos meron pang tirang tuyo na naman na nasa ref lang. <clears throat> Pinagsama ko lang yan, mga idol. At gigisa lang natin dito. Ang sarap. Yan. Luluyakin lang natin ito, mga idol. Napakasarap yan. Hindi nyo ba kakainin yan? Napakasarap sa kanin yan. Ayan, mga idol, luyak na siya, di ba? Saka mo ilalagay ngayon tong tuyo. Yan, hahalu-haluin mo lang yan, mga idol. Ayan. Diba, mga idol, oh? Hindi nyo ba kakainin yan? Ang sarap niyan. Napakagandang idea, mga idol. Ayan, no? Oh.
2,000 years later.
Ayan, mga idol, oh. Oh, hindi nyo ba kakainin yan? Napakasarap niyan, mga idol. Ayan, ang ginisang tuyo natin sa kamatis. Oh. Ano? Kain na tayo. Ayan nga, mga idol, oh. Napakasarap. Ginisang tuyo sa kamatis, ate, oh. Kain po tayo. Napakasarap po niyan. Yan, kamayin na natin. Ayan. Oh. Oops. Yan. Subo ka, ate?
No.
Saan ba kayo galing?
Pumunta sa palengke, bumili ng ulam.
Uy, talaga. Init. Ang sarap, mga idol. Itlog. Kain na, ne. Napakasarap, mga idol. Subo ka po? Ang sarap. Kahit dilis, kahit tinapa. Ayan, no? Ang init eh. Ang sarap niya, mga idol. Actually, yung ganitong luto. Kahit sa tanghalian, kahit hapunan. Kape.
Ang sarap niya, mga idol. Kain po tayo. Good morning, good morning. Masarap talaga pagka kamatis. Gaganahan ka talaga kakain, mga idol. Soli natin yung isa. Galing pa yung isang konting kanin. Para sumakto lang dito. Lagyan mo ng ulo. Ang sarap niya, mga idol. Ganyan lang diskarte, mga idol. Kaya yung mga natitira mga tuyo, ilalagay ko sa ref yan. Pag gusto ko magisang tulad yan, ginisang kamatis. May tuyo. Ayos, mga idol. Thank you, Lord, sa isang masarap na pagkain. Bye-bye, mga idol.